So ito po yung ating uh, mga seeds na uh, talong. Uh, Spitfire F one hybrid variety eggplant, no? Ito po, uh, dito naman po tayo uh, magtatanim sa bote po ng uh, mineral water na self-watering po yung uh, uh, pamamaraan. May butas po dito yan, no? May butas. Tapos uh, dito naman po yung uh, magsisilbing uh, uh, ponduan ng uh, tubig. Ito naman po yung ating uh, uh, lupa, no? Ito yung lupa natin, uh, buwagag na uh, lupa. Ito pong lupang ito ay pinaggamitan ko na sa iba kong mga tanim na halaman, no? Kakaharvest ko lang po dito ng uh, kamatis. Uh, ngayon po ay uh, magtatanim naman tayo ng uh, uh, talong, ano? Uh, posible pong nakain na yung nutrients ng, uh, uh, ng halaman natin. Kaya maglalagay tayo, ay uh, kukondisyon natin muli yung uh, lupa. Maglalagay po tayo ng uh, uh, pataba. Ito po yung uh, uh, vermicast, no? Ang vermicast po ay isang pinaka-the best na fertilizer kung kayo po ay uh, uh, nag-organic farming. So po, yan, lagay po natin ang ating uh, uh, paunang uh, pataba, no? Tapos, para po manatiling buwagag ang uh, ating lupa, maglagay naman po tayo ng uh, uh, coco peat. So ito po yung ating uh, uh, coco peat. Ang coco peat po, ang uh, uh, trabaho po yan sa ating mga halaman, ay mapapanatili pong uh, buwagag ang uh, uh, lupa, no? Nang sa ganon, malaya pong makagala yung kanilang mga ugat, makakuha ng nutrients ayon sa kanilang pangangailangan. So twenty percent po na coco peat ating din uh, ilalagay. Kanina twenty percent po na vermicast yung ating uh, nilagay, ano? Ngayon ay uh, nyo lang po mabuti ngayon yan, ano? Paghalu-haluin nyo lang po ganito mabuti, uh, nang sa ganon ay uh, uh, baikalat ng gusto, ano? Uh, dito sa ating uh, uh, itong ating uh, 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 lupa na gagamitin na pagtatamnan ng halaman tulad po ng uh, talong. Kahit ano pong halaman ang inyo pong itatanim, basta ito pong combination na ito ay uh, maganda na po siya. Ngayon ay uh, maglalagay na tayo ng uh, lupa dito sa ating uh, uh, bote ng uh, mineral water, no? Ito pong share ko po sa inyo ngayon ay uh, direct planting, no? Uh, pero pwede naman din po uh, uh, na ipunlaan nyo po muna yung uh, uh, talong. Pero ang aking ibinabahagi ay direct planting uh, dahil sanay na po ako. Uh, napapatubo. Kapag sanay na sanay po kayo talaga nagtatanim, ay uh, pwede, mas maganda rin po yung uh, direct planting at kaya kayo ay uh, uh, urban gardener lang. So ngayon ay kukuha na tayo ng uh, seeds. Ito pong mga seeds na ito na ating uh, uh, talong ay uh, pinaggamitan ko na po yan. Makikita nyo po, uh, naka-sealed pa siya, no? Yan. Uh, kukuha po tayo ng uh, uh, isang uh, Uh, sa isang bote po, pwede kayong maglagay ng isa o kaya ay uh, dalawa. Pero ako sanay na sanay na po, ano? Uh, isang uh, seeds lang po ang aking uh, nilalagay. Uh, napapatubo ko na kagad, no? Ito, ito tayo ng uh, uh, isang seeds. Uh, sabi ko nga po, kung hindi pa po kayo sanay, pwede po kayong maglagay ng uh, uh, dalawa, no? Dalawa. Pero pag uh, sanay na sanay na po ko, kaya kayo, kahit isa lang. So ito po yung uh, uh, seeds ng ating uh, talong. So yung seeds na pong yan ay uh, uh, kunin lang po, ilagay sa gitna, no? Sa gitnang bahagi po dito ng uh, uh, bote. Yan. So ito po yung ating seeds. Ibaon nyo lang po ng uh, uh, one inch yan, ano? Yan. Tapos i tatakpan. Yan. Panatilihin nyo lang po na moist yung inyong lupa para mas mabilis po siyang uh, uh, tumubo. Pagkalagay po ng ating seeds ay uh, uh, didiligan nyo lang po ng ganito. I-spray-spray nyo lang po. Dahil mamasa-masa na po yung ating uh, lupa, kaya po uh, sprayer na lang po yung aking uh, ginamit na uh, pandilig. Every morning ay uh, i-spray nyo lang po ng uh, ganyan. No? Uh, mabilis lang po yung tumubo. Uh, after uh, uh, one week, tubo na po yan. Ano? Yan, ating uh, seeds ng talong. Tapos po ninyong uh, magtanim at uh, marami pa kayong sobra ay uh, i-shield nyo po uli, no? Ang uh, uh, mga seeds. Nang sa ganon, sa susunod na uh, magtatanim kayo uli ay uh, uh, mataas pa rin po yung uh, germination rate at lagay sa kanyang uh, uh, packaging, no? Yan, para sa susunod na pagtatanim natin ay uh, uh, maganda pa rin po yung tubo ng ating mga talong dahil uh, inaalagaan na po natin, ano? Pinipreserve po natin ang ating mga seeds. After one week, so yan na po, no? Naka-sprout na po yung ating uh, uh, talong. Dalawa na po yung kanyang uh, uh, leaves. At uh, patuloy nyo pa rin po nga uh, didiligan yan. By this time po ay uh, pwede na po yung uh, uh, direktang uh, paarawan, ano? Dapat po naarawan siya para po manatili po siyang uh, matatag. Diyan po siya kukuha uh, uh, tatag sa sunlight. So, ating uh, one week old na uh, ating uh, talong na naka-sprout na. After twenty days, so yan na po yung ating uh, uh, talong na ating itinanim sa uh, bote. No? By this time, pwede na po kayong mag-spray ng uh, uh, fermented plant juice. Ano? Ano? Ito na ating uh, ginagawa, pag-spray po ng fermented plant juice para uh, manatili po siyang mataba. Kung makikita po ninyo, ang taba po ng kanyang uh, uh, tubo dahil uh, uh, maganda po, may fertilizer na po tayong uh, inilagay, vermicast. At uh, ito po, nag-spray tayo ng fermented uh, uh, plant juice, no? Pampa manatili pong uh, mataba yung ating uh, mga halaman. Yan. Ating uh, uh, twenty days old na talong na nakatanim po sa uh, bote. Taba na po niya, oh. Yan.
After two and a half months, so yan na po yung ating uh, talong, ano? Uh, pwede ka na pong uh, umarbest ng kanyang uh, mga bunga. Kita niyo po, ang ganda ng uh, uh, bunga ng ating uh, uh, talong. Two and a month, uh, two and a half months old na ating uh, talong. Para po magkaroon ng uh, maraming uh, bunga ay uh, regular po kayong uh, mag-spray ng uh, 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 fermented uh, fruit juice, no? Makikita po ninyo ating uh, mga tanim na talong. Ito pong fermented fruit juice, kahit po katatapos mo lang mag-spray ng ganito, ay uh, pwede ka na pong, uh, pwede ka rin pong umarbest kasi po natural na uh, organic naman itong ating uh, pinang-spray. Ang purpose lang po nito ay kahit na may bunga siya ng ganyan, tuloy-tuloy po yung kanyang uh, uh, pagpa-flower, no? At uh, may bunga na pero tuloy-tuloy pa rin ang kanyang uh, pagpa-flower. Once a week po kung kayo ay mag-spray ng ganito ng uh, inyong mga tanim na talong, fermented uh, fruit juice.